Mga car battery ngayon, iisa na lang ang manufacturer, magkakaiba lang ng brand name. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at naging controversial na naman ang aking naipost na statement, no? <laughs> At yun nga, maraming natawa, maraming tumaas ang kilay, maraming napaisip, at maraming nag-agree, at marami ding nag-disagree. So, yun nga, ano nga daw ba, no? Ba't daw naging ganun yung statement ko? At sabi, ano ba, pare-pares na lang ba? Okay, hindi. Ganito lang naman kasi yung pagkakapost ko, no? Hindi ko sinabi, okay, na lahat ng car battery sa Pilipinas ay iisa ang manufacturer. Ang pagkaka-state ko, okay, iisa ang manufacturer, magkakaiba lang ng brand name. So, ibig sabihin, pwedeng may dalawang brand name na iisa lang ang manufacturer. Oh, 'di ba? Halimbawa, meron tatlong brand name na iisa lang ang manufacturer. Maraming manufacturer, maraming brand name. Okay? So, yun yung pagkakapost ko mga paps. Huwag kagad tataas ang kilay ninyo. Iisipin nyo rin muna yung statement. Kasi kung ang sinabi ko, lahat ng brand sa Pilipinas, iisa lang ang manufacturer. Yun yung mali. <laughs> Yun talaga. Pwede ko sabihin, magsosorry talaga ako sa inyo. Okay? Mali yung statement ko. Pero kasi ganito, okay. Napansin ko kasi nung ako ay bumili ng battery, okay, o nagpapalit ng battery, eh, yung nabili kong battery at yung pinaglumaan kong battery, magkaibang brand, pero iisa ang casing, iisa ang design, lahat halos parehong-pareho. Walang pinagkaiba. Ang pinagkaiba lang ay yung sticker at yung kulay ng casing. Pero yung design mismo ay iisa. So, napaisip ako, oo nga no. Actually, alam ko naman na iilan lang yung manufacturer talaga. May I think tatlo or apat yatang malalaking manufacturer na doon pinapagawa yung mga battery at itong mga brand natin sa Pilipinas, sila na lang yung nagdi-distribute, nagsisale at nagsusupport nung mga battery. Actually, wala namang problema dito eh. Kasi kung maipapasa nila sa mga consumer ng mura yung battery at ma-assure nila yung quality at yung support, walang problema. Magbe-benefits ang mga car buyer dyan, ano? Kumbaga, that's normal naman sa business, di ba? Eh, sila yung nag-invest sa pagmamanufacture. Kaya nilang gawin ng efficient, mura. Eh, di pagawa mo na lang, di ba? Kaysa ikaw as a brand, eh magpapagawa ka pa ng planta, ikaw pa yung mamomroblema ng mga parts na kailangan. Eh, ang ending nun, pwedeng maliit yung kita mo kasi hindi ikaw yung pinaka, kumbaga, Marami kang poproblemahin. Unlike nung pwede ka namang magpagawa, ibigay mo yung specification mo na gusto mong gawin at pag dinala dito, ibebenta mo na lang. Normal naman yan sa business mga paps, no? Kumbaga, hindi naman yan masama. As long, minsan nakakabuti pa nga ito sa atin kasi mas mura na naibebenta ang mga product at dahil marami silang magkakalaban, eh syempre, mas gumaganda yung service, gumaganda yung presyo ng mga product. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps at salamat sa mga nag-comment. Pasensya na rin, ano, medyo napaisip siguro kayo, pero salamat sa inyo mga paps. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.